Magandang araw mga kaitlog. Nandito naman po tayo sa ating maliit na farm, B J's Eggcellent Farm. Sa ngayon po, napadaan lang po tayo. Pero di tayo papasok sa ating layer building kasi wala tayong boots. Sa ngayon po, titingnan lang po natin yung ating mga tanim. Diyan po. Pero bago po yan mga kaitlog, intro po muna tayo. Mga kaitlog, may bago po silang tinanim dito. Mga ilang piraso lang po. Ilang pirasong pinya. Yan po. Tsaka andun pa. Pero yung ating mga damo po dito, di po ah, linisan. Tsaka yung mangga, nakikita na po. Dati maliit pa lang to. Tapos di nakikita nung marami pang kamuting kahoy. Pasok po tayo dito mga kaitlog. Ito po yung ginawang daanan.
Daanan papuntang palayan. Yan. Yan po yung palayan. Diyan po. Parang kailangan ng kunting linis, kunti lang, di pa muna grass cutter. Sa mga paligid lang po ng mga tanim. Sasabihan po natin yung ating mga tao pag may oras pa sila. Ito po yung palayan mga kaitlog. Diyan po nubanaan. Papunta dun po. Yung palayan po, di na po atin yan. Dito lang po. May mga ay ang ating langka. Malaki na. At may bisita tayong aso. Nakisilong sa sobrang init ng panahon. Dito po kasi sa amin ang init. At sa sobrang init baka may lumal, may lalabas na naman na ahas. Nung dati po nakakita po ako ng ahas, maliit pa lang yun. Diyan po, banda. Diyan. Siguro po kailangan ng linisan yung paligid ng ating tanim. Tulad po niyan, maakyat na yung damo sa ating bayabas. Tsaka dito po sa ating saging, maakyat na yung mga damo.
Yung ating mga niyog po, parang konti lang yung bunga. Yun, baka parang marami yun. Pero yung iba, konti lang. Tapos yung iba, maliit pa kasi, kakabunga pa lang. Hanggang doon pa po yan, may mga konting lubi. Ito po yung ating biyabas na kinapitan na ng damo. At meron pa po dun. Yun, may mga marami ng damo. Yan po. Pati po dito yung ating langka, di na nakatubo. Maraming damo nakakabit. Ito po yung pinakamalaking ng langka natin. Pero wala, wala pang ano, bunga.
Pati po yung saging natin. Umaabot na sa taas yung damo. So yan lang po yung ating update mga kaitlog. Don't forget to subscribe. Salamat!